Ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa pakikipagtalik sa kapwa lalaki? Ang lalaking nakipagtalik sa kapwa lalaki ay gumagawa ng karumal-dumal na gawain. Ganito ang ating mabasa sa Levitico Kapitulo 18, versikulo 22. Huwag kayong makipagtalik sa kapwa niyo lalaki. Iyan ay karumal-dumal. Maliwanag ang sinasabi ng Bibliya, ang makipagtalik sa kapwa lalaki ay isang karumal-dumal na gawain. Ngayon, ano ba ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa mga makasalanan? Sila ba ay may bahagi sa kaharian ng Diyos? Ito po ang ating mabasa sa 1 Korinto Kapitulo 6, versikulo 9. Ganito ang nakasulat. Hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Ang mga nakiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangalunya, nakipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae. Maliwanag ang sinasabi ng Bibliya, ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Sapagkat ang lalaki ay hindi nilikha para sa kapwa lalaki, kundi ang babae ay nilikha para sa lalaki. Maliwanag ang sinasabi ng banal na kasulatan. Sa 1 Korinto 11:9, ang babae ay nilikha para sa lalaki.